Ka. Aray! Visit ka talaga, oh. Nagtatahi ako dito, animal ka.
So mga idol, ganito lang magtahi ng mga ano mga idol ha. Ganito lang kadali magtahi mga idol. Veterano, magaling na magaling. Maganda pagtahi ito mga idol. Napakarami namin tinahi mga idol. singkwenta pesos mga idol. Isang karton mga idol. Ganito magtahi. Napakarami namin notebook mga idol na tinatahi mga idol oh. Napakarami. Ito mga notebook mga idol. Papakita ko sa inyo mga idol ha. Dami. Napakarami notebook na tinatahi namin mga idol. Oh. Ito mga idol oh. Oh yan. Napakarami namin to notebook tinatahi mga idol. singkwenta pesos mga idol. Hanggang alas dose lang mga idol. Hanggang alas dose lang. Ito mga idol, oh. Notebook mga idol, tinatahi namin mga idol. Notebook. Notebook mga idol. Napakarami namin tinatahi.
Limang po yan.
Oh, di ba?
Marami po yan. Limang kanton ng tinatahi ni Papa, Mama at ako.
Tambak yung mga tinatahi namin mga idol. Huwag yan na. Ate Jisa, ang gulo naman ni Ate Jisa eh. Not notebook yung tinatahi namin mga idol. Napakarami. Ito, may mga limang karton to mga idol. Kikita lang kami ng singkwenta pesos mga idol sa isang karton.
Kasi nito.
Umpisa kami ng alas siyete mga idol, natatapos alas dose ng madaling araw mga idol.
Gagay, magbanlaw ka na.
singkwenta pesos lang kinikita mga idol. Napakasarap kumita ng pera mga idol. singkwenta pesos, sold na.